Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben. Kaninang umaga, naglakad ako kanina mga twenty minutes dahil ito nga, uh, everyday akong uh, ini-expose ko yung sarili ko sa araw. So twenty minutes akong naglalakad at uh, tumitigil at ako ay nasisilayan at uh, naiinitan ng araw kanina. Kaya pinawisan ako. So, ayun, naka-exercise ako at saka nakapagpapawis ako kanina dahil matagal din yung twenty minutes, twenty o dalawampu minuto na paglalakad at uh, naka-expose sa liwanag ng uh, araw. So, kanina pagkatapos ng paglalakad ko, nanood ako doon sa parade ng uh, Victory Parade ng L A Dodgers sa Los Angeles. Pinanood ko sa uh, Facebook at saka sa Twitter at meron na mga nag-post na mga news network sa network sa Los Angeles, lalong-lalo na yung Fox News at saka yung A B C seven. Uh, feature nila yung live event at uh, uh, masaya, ang daming tao sa may Grand Avenue. Alam niyo yung Grand Avenue, malapit yung uh, bahay namin doon at nilalakad ko lang yan kung minsan. At uh, mga two miles ang layo, mga three kilometers or less than three kilometers ang layo doon sa lugar namin. At yung lugar na yon, yun po yung pinakasentro ng uh, uh, city government ng uh, Los Angeles. Nandoon yung uh, Justice Hall, nandoon yung City Hall, nandoon yung pinakamalaking uh, library. Aside from yung library na pinupuntahan ko araw-araw nung nandoon ako sa Los Angeles. Pagkatapos ng uh, parada, nagpunta sila sa sa L A Dodgers Stadium at nagkaroon sila ng programa. At nakakatuwa, yung isa sa mga paborito kong uh, nakilala ko na taga-Japan na player, si Shohei Ohtani, eh nagsalita sa publiko at first time siya nag-English at tuwang-tuwa ng mga tao at saka kanyang mga fans. Alam niyo, lumaki ang fans ni Shohei Ohtani mula nung uh, lumipat siya sa L A Dodgers. Kasi nung nasa California Angels siya, hindi siya masyadong uh, pinapansin, uh, hindi siya masyadong nagagamit. Pero nung uh, lumipat siya sa uh, L A Dodgers, ay doon lumaki yung uh, fans, fans niya. At siyempre malaki din ang binayad ng L A Dodgers sa kanya. Akalain mo, uh, seven hundred million dollars in ten years yung kontrata. At ang bali-balita, eh, nagpahayag siya sa mga executives at saka may-ari ng uh, team na L A Dodgers. Sinabi niya na ten years daw or another nine years daw, magkakaroon po ng uh, championship ng L A Dodgers sa Major League Baseball. So another nine years daw. So nakakatuwa po dahil uh, siyempre ina-expect siyang marami yung home run niya sa finals o World Series, pero hindi naman nangyari yon. Pero ang nakita ko, nung nanonood ako sa YouTube, eh nakita ko kung paano siya nag-pitch. Ang galing niya mag-pitch pala. So, alam niyo niyo si Shohei Ohtani, designated hitter siya, at the same time pitcher. Kaya dalawa po yung roles niya sa baseball team ng L A Dodgers. So, yun na nga. At uh, ano pa yung balita kanina? Ah, patapos na yung uh, Undas. Kasi yung Undas nagsimula noong October thirty-one. Nag-uwi na ating mga kapatid at uh, sa kanilang mga probinsya para bisitahin ang kanilang uh, mga namatay na relatives at saka mga kaibigan. Ako naman, uh, every year naman akong umuwi sa Laoag kasi nandun po yung uh, puntod ng aking tatay at saka nanay. Meron kaming mausoleo doon sa Laoag City at sila po ang na, na, nandun. At uh, habang nagse-celebrate ang mga tao, eh, hindi naman ako makaalis dito sa lugar ko dahil wala akong, walang magbabantay dito sa lugar ko. At uh, anyway, plano ko naman pumunta doon later part ng uh, itong Nobyembre, itong buwan na ito, at hanggang uh, Disyembre, baka magbabakasyon ako doon. At uh, uh, tatagal ako doon. Doon muna ako magbabakasyon at magpapalipas ng oras at araw dahil uh, i-enjoy ko naman yung, yung bahay ko doon at saka yung beach. Simple lang po yung beach resort namin doon, pang pamilya lang. Hindi pa namin ino-open po for business kasi uh, hindi pa ina-applyan ng best business permit ng kapatid ko. So, sila lang po yung nakatira, yung kapatid kong babae. At kumisan, kasi dalawa yung anak kong, ay, dalawa yung kapatid kong babae. At uh, sila po ang nagsusupervise doon. Pero yung mas matanda na babae, siya po ang nakatira doon. At uh, siya po ang uh, nagbabantay. So, by next month at saka December, magbabakasyon ako doon. Kaya doon nyo makikita yung aking mga videos sa, sa aking uh, beach resort at uh, sa aking bahay sa Laoag City. So, magkakaroon po tayo ng mga vlogging doon para makita nyo naman kung gaano ang makikita ninyo sa Laoag at saka sa Ilocos, Ilocos Norte. At maglilibot po tayo doon. At i-feature ko dito sa YouTube channel ko na ito yung mga pwede nyong pasyalan. Kasi kung gusto nyo mapasyal sa Ilocos Norte, ay magiging reference nyo po yung mga lugar na ipapakita ko sa inyo dito sa YouTube channel na ito. So, yun lang po ang uh, balita natin. So, bukas, Linggo, at uh, dineclare yung November four na non-working holiday ng ating presidente dahil uh, gunitain daw yung mga namatay sa Bagyong Kristine at saka Leon. Wala naman masyadong namatay sa Bagyong Leon at dito lang po sa Bagyong Kristine ang maraming namatay. Umabot po ng almost one hundred fifty yung namatay at marami pang hindi na-recover doon sa may uh, lugar na naglandslide doon sa Bat- Batangas. At uh, marami pong missing. Baka karamihan sa mga missing ay inanod ng tubig na rumaragasa galing sa bundok. At uh, two days ago, nakita doon sa river ng uh, Batangas, hindi ko lang masigurado kung anong town yon. Nako, punong-puno yung river ng mga, mga naputol na mga kahoy. Hindi ko alam kung sino yung nagputol. Ang dami, halos, halos na kuveran yung river. Habang umaagos, ang dami-dami mga kahoy. Yun po ang problema sa atin. Marami po yung mga nagpuputol ng kahoy at uh, hindi nalalaman po ng Department of Natural Resources and Environment itong mga nangyayari na ito. Kasi dahil sa uh, mahirap ang buhay, marami pong nagpuputol ng kahoy, ginagawang uling, yung mga iba binebenta, at uh, yun po, yun po ang pinagkikitaan ng pera ng mga taong nasa bundok. Lalong-lalo na dito sa lugar ko, maraming mga ita rito. Kung uh, pagkatapos nilang uh, magtanim ng mga kamote, at saka kung ano-ano pa dyan sa bundok, habang hinihintay nilang magkakaroon ng laman yung kamote nila, eh anong ginagawa nila? Nagpuputol po sila ng kahoy, pagkatapos gumagawa po sila ng uling at binebenta yung uling. At uh, sa bagay, sa isang sako, kumikita sila ng isang daan piso. So kahit papaano, eh, maraming mga business establishments dyan na gumagamit ng uling.
Di ba? So, yun po, na, merong market sa mga uling at syempre, meron din nagpuputol ng kahoy para gawing uling. So, yun lang po, yun lang po nakakabahala dito sa ating bansa. Nauubos na po yung ating mga kagubatan dahil po dito sa mga kawalang trabaho ng ating mga katutubo at sa ating mga hihirap na mga kababayan sa mga bundok nakatira. At karamihan sa kanila ay mga squatters pa yan. Sigurado ako mga squatters yan. Yun po ang hindi natin nakokontrol at hindi nakokontrol ng ating mga L G Us. So yun lang po ang aking uh, balita at kwento ngayon araw na ito, at magkita-kita na naman tayo bukas at salamat po sa papanood. At kung meron kayong comment at gusto nyong malaman at ikwento ko rito, mag-comment lang kayo. At kung bago lang kayo at ngayon nyo lang na-discover itong YouTube channel na ito, mag-subscribe kayo at i-click nyo yung notification bell na yan para malaman nyo kung meron akong bagong YouTube channel content dito sa channel ko na ito. Salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!